Tutulan, labanan, huwag pahintulutan.
Bitbit ang mga tarpaulin, nag-ingay ang ilang jeepney operators at mga drivers ng La Trinidad Benguet sa kanilang staging area sa Barangay Santo Niño, Slaughter, Baguio City. Sigaw nila, tutulan ang Jeepney Modernization Program ng pamahalaan.
P U V M P,
Protesta ang ang natitirang ano, natitirang armas ng uh, transport transport sector para pigilan yung full implementation nito dahil banta ito doon sa kabuhayan, no, ng uh, transport sector.
Isa sa mga nakiisa dito ang tsuper na si Domino. Bagamat nakaabot ang kanilang grupo sa consolidation bago pa ang December thirty-one deadline, kabado pa rin sila lalo na't wala pa silang pambili ng modernized unit.
Malabo kasi maraming pinapaaral, eh paano pag mapipiss out, eh dami akong pinapaaral, eh paano yung mga pamilya ko.
Ang grupo naman nila Francisco nakapag-consolidate na dalawang taon pa bago ang deadline. Pero hanggang ngayon, hindi pa sapat ang kanilang pera para makabili ng modernized unit. Ang iba nilang kasamahan, pinili na lang tumigil sa pamamasada at ang iba naman napilitan lang umanong sumali sa consolidation.
Ang daming pinapakuhang mga requirements. Kaya yung iba, nag-drop na lang, umayaw na. Hindi na kami magbibiyahe. Sige na, maghanap na lang kami ng ibang trabaho, ganun.
Yung consolidation po, sir, eh, napilitan talaga kami kasi nung kasagsagan po ng pandemya, nung March yun, sinabi na kung hindi kami mag-consolidate o mag-corporation, hindi na po kami nga makapagpapasada. Yun ang sinabi sa amin, kaya natakot ng mga operators at drivers, kaya yun, nag-consolidate po kami, sir.
Pero pangamba ng grupo ay ang deadline ng pamamasada ng mga tsuper na hindi na makakabiyahe simula sa February one, two thousand twenty-four. Sa ilalim kasi ng L T F R B Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash zero fifty-two na inilabas noong December twenty-two, twenty twenty-three, hanggang January thirty-one, two thousand twenty-four na lang papayagang bumiyahe ang mga jeepney na hindi pa nakasali sa consolidation ng P U V Modernization Program.
Hindi na dapat sila nag-ooperate kasi wala na silang uh, provisional authority. For those naman ibang operators na unconsolidated, the guideline would be the issuance of a show cause order later on for the processing or for to process of also the cancellation or the revocation of their provisional authority to operate.
Pero ang malinaw, wala nang atrasan ang naunang palugit ng L T F R B na December thirty-one, twenty twenty-three deadline ng consolidation. Samantala, binawi muna ng L T F R B ang utos nitong four, six, twenty-seven months para sa modernization ng units.
We are still awaiting the subsequent issuance either from D O T R or L T F R B to give a concrete schedule for the, uh, period to s-, which they would substitute their unit. So with that, suspended to, wala pa pong binibigay na guidelines for them to substitute their modernized, eh, their traditional units.
Inaantay pa sa ngayon ang desisyon ng Korte Suprema sa inihaing petisyon ng Piston na ipawalang bisa ang P U V Modernization Program at Temporary Restraining Order para pigilan ang pagpapatupad ng nasabing programa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.